1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing ganda at kasing fresh pa rin ng Mama Sam ninyo. Una sa lahat, syempre gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa ating vlog. Araw-araw, lagi-lagi dito sa Mama Sam Vlogs na kung saan naman nag-aabang ng mga chikang update. And then, of course, sa mga bago nating subscribers dyan, hello, hello, hello! Thank you so much for subscribe my channel. At eto syempre dahil nandiyan dyan kayo araw-araw, lagi-lagi, kaya marami naman ako mga chikang pasabog na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, mga Pilipino fans ng pageantry nagpasalamat kay Mr. Nawat sa pagkakatagumpay natin nga dito sa bilang first runner-up sa Miss Grand International. Yes, ramdam talaga yan ni Mr. Nawat ang pagmamahal ngayon ng mga Pilipino at suporta na mula talaga dito sa Miss Grand International. Kasi grabe, nung nakaraan taon ay talagang bagyo ang naranasan natin dito sa Miss Grand International. Ganon din si Mr. Nawat sa mga Pilipino kasi nga, di ba, after natin may El Tocuyo ng bonggang-bongga. Pero ngayon taon na to, syempre love na love siya ng mga Pinoy. Ang chika ko naman dyan ay bongga yan. So yun, so natutuwa ako na appreciate ko yung mga taong nakaka-appreciate sa naging tagumpay natin dito sa Miss Grand International. Yes, konting-konti na lang para sa corona pero hindi pa natin nakuha, pero isa pa rin tong matagumpay para sa atin. Nakita naman natin na talaga naging patas at fair ang pagpili ni Mr. Nawat sa magiging winner ng Miss Grand. Eh paano naman kasi ang hirap din naman talaga gibain ng Miss Grand India ng ganun-ganun lang, di ba? Pero syempre, sa pagsisikap naman ni CJ Opiaza, nakita naman natin na talagang inilaban niya ang galing ng isang Pilipina, di ba? Kaya naman everybody's happy, wala tayong nakitang mga anash, pambabash.
Kumbaga talagang lahat masaya para kay Miss CJ. And then, ayun, kaya love nila ngayon si Papa Nawat. Kaya naman, ang return naman nila ay pagpapasalamat. So, natutuwa naman ako at marunong tayong magpasalamat at ma-appreciate yung mga bagay-bagay. Ayan ang isang pinakamaganda. Feeling ko tuloy tagumpay ako sa panawagan ko sa inyo na, alam mo yon, dapat kasi i-keep natin yung magandang relationship natin kay Mr. Nawat kasi sa susunod na taon, mayroon na naman tayong mga kandidata na ilalaban natin sa Miss Grand at maaaring, alam mo yon, na ano, na magustuhan niya na, di ba? <laughs> So yun, hindi natin alam kasi nagre-reflect nga sa kandidata natin, syempre kung magiging hanash tayo dyan. And maganda naman yung naging resulta, kaya love, love, love. So yan. And then, speaking of the next year candidate, Samantha Bernardo, nagpost ng malayo pa pero malapit, malayo na Pilipinas. Sabing ganon, nilaban namin kaya naman sa mga next queen, ang panawagan ni Samantha Bernardo, ilaban ninyo rin. Yan. Ilaban ninyo rin. So, yon. So, tama naman. So, itong mga naging first runner-up natin dito, kumbaga parang, alam mo yon, konting-konti na lang, hindi biro, yung last two standing mo talaga yung ibang bansa at tinawag sila at hindi tayo. Syempre, we are hoping. Matagal natin tong hinintay, matagal natin tong hinangad. Siguro talaga naghihintay lang ng queen na papasok dito sa Miss Grand na pwedeng ibigay sa kanya ang corona, di ba? So, yun nga. So, sa tama yung sinabi ni Samantha, kung inilaban nila, dapat yung mga next queen ilaban din nila. Kasi, syempre, mahirap eh. Alam niyo yun, ang hirap ng nagiging sitwasyon. Yung ibang queen kasi hindi naman kasi nag-e-effort talaga, di ba? Na katulad ng pag-e-effort na ginagawa nila Samantha Panlilio, Samantha, Nicole Cordoves, ayun talagang mga matitindi yan. At saka si Samantha Bernardo, at saka si, ayan, CJ Opiaza, at saka si Sam Brusas, charot, so yan. Hindi, ako para sa akin, tama yon. Yung mga susunod na reyna dito sa Miss Grand International, dapat matuto talaga silang ilaban ang bansa natin kung paano sila tatayo bilang isang reyna. Ako para sa akin, si Samantha, si Nicole Cordoves, at saka itong si CJ Opiaza, hindi man nila nakuha yung mismong title. So, meron silang sash, meron silang corona. Para sa akin, sila ang Miss Grand. <laughs> O, di ba? So, yun, Miss Grand, nakatatlong corona na tayo <laughs> dyan. Tatlong runners up. Pero naniniwala ako, one day, makukuha at makukuha natin yan. Di ba? At hindi lang si Samantha Bernardo, meron din si Michelle D. Marquez, kung saan naman ang ating Miss Universe Top 10 nung last year ay na meron ding message kay CJ. Sabi niya, so proud of CJ. She did so well.
And will forever be a symbol of passion and determination. O, di ba? Totoo naman, nasa puso kasi ni CJ yung talagang tagumpay. At alam mo, naaawa ko kay CJ kasi talagang wala talagang pahinga to. At in fairness sa kanya, I love her the way she is. So yon, love ko sila. At talagang masasabi ko, iba talaga. Ayan si Michelle Dee, si CJ, ayan yung mga ano, yung talagang masasabi natin, si Ahtisa Manalo. Ayan yung masasabi natin ng mga reynang pang ano talaga. Yung pukpukan ng labanan, makikipagpukpukan. So yun, mabuhay sila, di ba? Si ano, Pauline Amelinckx, consider natin yan. Saka syempre yung mga naging reyna natin na lumaban talaga ng patas, di ba? And then, eto nga, ewan ko kung totoo to ha, ito daw yung final voting. Sabing ganon, ang pinili daw ni Luciana Poster, ang maging winner ay si India. First runner-up si Philippines, Myanmar, France, and Brazil. And then ito naman si Teresa naman, ay si Madam Teresa, ang winner niya ay si India. Then first runner-up Philippines, second runner-up Myanmar, France, and Brazil. And then si Mr. Nawat naman, ang winner niya ay si Philippines. And then first runner-up niya si India, second runner-up niya si Brazil, France, and Myanmar. Actually, nagkatalo-talo sila dito sa last two standing. So, dalawa ang nakaboto kay India. Sayang, no? Sana binoto na lang din ni Luciana Poster itong si Miss Philippines para dalawa. <laughs> Charot. So, yan. Anyway, so ako para sa akin, happy naman ako sa resulta at deserve naman ni India. So, okay lang yan. And better luck next time. Sana makakuha pa tayo uli ng panibagong CJ Opiaza na alam mo na talaga makikipagbardagulan ng bonggang-bongga sa Miss Grand. Diba? So, yan. And thank you so much sa mga naging hurado dyan na <coughs> thank you so much sa mga naging hurado dyan na talagang masasabi din naman natin na okay naman. Naging patas naman sila sa lahat. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Leo Almodal na nag-comment sa gown ni CJ Opiaza regarding sa paggagawa nito ni Mac Tumang? Sa akin naman, it's okay. So siguro meron talaga silang mga mata na medyo talaga sensitibo sila sa mga part-part. Siguro may mga ideas si Sir Leo na, ay gusto ko to, ay gusto ko niyan. Kasi si Sir Leo, sa totoo lang, hindi rin ako makapaniwala na nag-comment siya ng ganyan. Kasi syempre, isa to sa mga hinahangaan kong designer. Basta gawang Leo Almodal, ay nako, my gosh, naloloka talaga ako dyan kasi bongga naman. Pero kasi, meron siyang vision na tinatawag na siya nakakaintindi kung ano doon sa sinasabi niya, maaaring tip niya yon, Kay Mac Tumang at maaaring si Mac Tumang naman syempre naiintindihan yung kung ano yung ibig sabihin nito ni Leo Almodal. So ako para sa akin, hindi naman siguro sila nag-aaway. Just give a tips for the next time. And then ito naman si Mac Tumang, siguro mag-uusap yung dalawang niya at magkakaayos sila, di ba? So yon. So ako para sa akin, wala naman ako nakitang problema kung ano man yung nakita ni Mr. Leo Almodal doon sa paggagawa ng gown. Kasi ang importante sa akin ay kung ang gown ba na ginawa para kay CJ Opiaza ay makakarating for the next level. Yung ang importante. Kasi hindi naman sasabihin ng tao, nako, wala siyang dibdib, ay nako, kulang siya sa ganito. Kung paano pinresent ni CJ ang gowns, nakita ng dalawang mata ko, sobrang ganda, sobrang galing at panalo. At kahit ako napapalakpak. Maaaring yung mga vision kasi nila ay talagang very sensitive, pero ang importante dito ay nahatid niya, narating niya yung next level, di ba? So, yun. So, ayun, congratulations kay Mac Tumang at panalo, mabuhay ka. So, ako, medyo nalungkot lang ako doon sa Thank you. So, ako, nalungkot lang ako doon sa komento dahil nga, syempre, siguro nadala sila ng mga emosyon nila, no? But I still love Leo Almodal and of course, I love Mac Tumang. And kay Mac Tumang, congratulations and mabuhay ka. So, isa kang tunay na tagumpay dito sa laban ni CJ Opiaza. Kung bakit tayo nakarating sa top 5 because of Mac Tumang, di ba? So, yon, congratulations and better luck next time. Maaari yung next na design niya ay maging winner na tayo. <laughs> So, yan. Ay, nako. Grabe. Sana magkaayos sila at sana makapag-usap sila ng maayos. For sure, hindi sila nag-aaway. And then, next, chika! Para sa sumunod natin, chika, ito nakakaloka to. Miss Grand Myanmar, di matanggap na second runner-up lang sa Miss Grand International 2024. Yes, nagbigay nga ng pahayag ang National Director ng Miss Grand Myanmar dahil ibabalik na daw nila ang corona. <laughs> Oh my gosh. Ayon, ibabalik na daw nila yung corona at ayaw daw nila yung posisyon na nakuha nila dahil nag-work hard daw sila. Kaya kailangan ibalik daw yung sincerity na parang ano ba sabi niya? Yung magandang result para sa kanila. Maganda naman yung result eh. So ako para sa akin, okay naman yung naging result.
Dahil kahit saan tignang anggulo, eh talagang wala tayong magagawa. This is a competition. Lahat naman nag-effort, lahat naman naghirap. Kahit naman si Miss Philippines, di ba? Si Miss Philippines nga wala pang pahinga eh. Yung na-interview ko si Mr. Myanmar, ang sabi niya sa akin, si Philippines daw, nakikita daw niya isa sa mga strongest candidates. Alam naman niya yon. And then siguro gusto niya talaga title. Eh si Miss India, maaari yung galaw ni Myanmar ay hindi katulad ng galaw ni India dahil talagang tinrabaho talaga ng Myanmar <laughs> kung paano sila malalagay sa dulo ng competition. And then, ito naman si India, talaga namang ginapang niya rin, di ba? So, ako para sa akin, win-win situation lahat. So, iisa lang ang corona na magta-title talaga ng Miss Grand International. Isa lang yan. At doon yan para sa babae na sobrang suwerte. At hindi tayo yon, hindi si Myanmar yon, hindi si Brazil, at hindi si France, kundi si Miss India. Di ba? So, para sa akin, okay na yon. At ako masaya ako sa posisyon na nakuha natin. Pero syempre, kung kailangan maging title, why not? Pero sabi ko nga, blessing na to, more than doon sa ibang kandidata katulad ni Venezuela, hindi nakalusot sa semifinal. So, medyo nakakalungkot kung iisipin mo. Ako, naniniwala ako na dapat nasa top 20 siya. Pero ang nangyari ay wala. At wala akong magagawa doon, <laughs> di ba? So yun, so nagpapasalamat na ako narating natin yung first runner-up. Yung iba nga eh, hindi nila narating yung narating ni CJ at natadyakan talaga sila ng bongga-bongga. Dapat ganun din si Myanmar. Ang dami niyang pinataob. Pinataob niya si Spain. Kaya lang, hindi niya mapataob talaga si Philippines kasi talagang bongga. Eh, paano niya patataobin si Myanmar? Paano niya papataobin tong si India? Di ba? So, yun. So, dapat accept. Ayun lang. Ay nako, wala tayong magagawa. Ganyan talaga. Ay, sila na ang bagong <laughs> kapalit natin sa trono na nagrereklamo sa Miss Grand. By the way, so good luck. So, sana magkaayos-ayos sila dahil nakaka-stress ang sitwasyon nila. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, syempre congratulations kay Miss India dahil bukod doon sa pagkakapanalo niya bilang Miss Grand International 2024, ngayon ay meron na siyang 1 million followers. Oo naman, legit naman yung 1 million, <laughs> di ba? Ang bongga nga eh. So, congratulations. And then, plus, ang sumunod natin, chika, Herlene Budol. Mama Sam, tingin mo, pwede kaya sa Miss Grand International? To be honest, gusto ko to, si Herlene Budol. Nabanggit ko yan kay Mr. Arnold eh. Kasi kung titignan mo si Herlene, una, sobrang maganda, sexy, palaban, maraming followers. Kumbaga parang talagang mararak talaga yung ano. So siguro lang kailangan mag-prepare talaga ni Herlene Budol pagdating sa communication skills para makuha niya kung ano yung gusto niyang makuha, di ba? So darating tayo dyan. Kasi sa totoo lang, kung Pasarela, magaling ang pasarela talaga ni Herlene. Beauty, my beauty si Herlene. Kakabog, talagang kakabog. Q&A, ayun nga lang. <laughs> So, yon. Sana mapaghandaan niya yon. Business side, I think pasok sa banga. So, yon. Basta, tingnan natin kung ano ang mangyayari kay Herlene Budol pagdating ng panahon, kung sasali ba siya dito sa Miss Grand Philippines in the future. Malalaman natin yan. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga chikahan natin ngayon na talaga namang bardagulan na chika? So, i-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, guys, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!